Ito guys. Ito yung lalaban natin sa Martes. Sa mga solid subscriber ko, paki good luck naman sa kanila. Saka ito yung isa. Santa Quiteria po ang laban nito. Entry name namin Bukay. Sa mga subscriber ko, baka magkabangga tayo. Ito po yung ilalaban namin. Yan. Two hits. Two hits lang. Pag-good luck na lang mga guys. Yan. Ikot muna ko kayo sa kwan. Itong mga bagong dating namin. Red Farm. Kaso napakatapang. Three times winner yung kwan. Yung tatay niyan. Ito rin. Mga anak ng six times. Ito. Nandun sa taas ng kwan. Sa taas ng volcanic. Ito mga stag namin guys. Imported. Imported yan, imported. Sa 15 na itlog.
Yun lang tayo nakapag-video naman kasi kagagaling lang tayo ng sakit. Oh. May mga inahin din tayo na original Biboy Enriquez yan, dalawa. Saan yung kwan pala? Saan yung mambroodcock namin? Ito, pan-December itong mga to. Ano ba yun? Pan-December. Pero mga nakaprikon yan. Yan. Ito. Ito. Mukhang burog-burog lang yan. Four times winner yan. Pinag-aagawan guys sa sabungan yan. Tapos may mga inahin pala tayo medyo magaganda. Broodcock natin, nag-champion sa Dagupan. Yan. Original Black Milsin po yan. Saka may mga kwan tayo. Yan. Dalawa rin yan. 14 na stag. May mga bagong dating tayo. Ito si Richard. Four times winner ng Santa Quiteria. Yan, si Richard. Bali, hindi manok natin to. Manok ng yung nag-handler ng manok ko, yung taga-Bitaw. Sa kanya lang yan sumusunod. Pag sinabi niyang baba na dyan sa tricycle, kusang bumababa lang yan, walang tali-tali yan. Sumusunod yan sa kanya, parang tao. Yan o. Walang masyadong magandang kaliskis, pero lintik mamalo yan. Itong pinakamaganda sa lahat. Yan. Hawakan natin guys.
Ito, napakaganda talaga tong manok. Ito. Yan. Hello guys. Ito, ang ganda, oh. Gandang kulay. Ito yung mata. <laughs> Ganda yan. Ito, mga alaga ng mga tropa namin. Katakot yung mukha. Baka sumabit yung kwan yan. Dito.
Ayan.
Ba't nilagyan mo pa di?
Hindi yan sasabit.
Ha?
Hindi yan sasabit.
Ito kasama namin tropa. Yan yung mga
masterpiece.
Tunay natin na mga kaibigan.
Sino yan, si Taba?
Na pag may mga problema, eh, nagdadamayan. Hindi yung kaibigan lang pag may inuman, hindi uso sa amin dito. Kami dito lahat na tropa, hindi ganun. Kaya guys, salamat sa suporta nyo. At salamat sa mga pag-subscribe nyo sa channel ko. At saka happy Sunday sa lahat. Sana huwag natin kalimutan magsamba at magpasalamat sa mahal na Panginoon. Thank you.